Samantala pinag-utos ng boss na kumilos na ang kalaban. Tapos si Luffy ay ginamit ang kanyang abilidad at binawi si Kimi sa kamay ng mga kidnapper at pumunta sa pampang. Nang nag-ahunan ang mga Flying Fish Riders at inikutan ang Sunny. Tapos pinahaba ni Luffy ang kanyang kamay at sumabit sa Flying Fish Rider at inagaw ang sasakyan ng kalaban. Tapos hinulugan ng Flying Fish Rider ng bomba ang Sunny. Kaya mabilis na pinrotektahan ni Sanji ang kanilang barko. Nang pinag-utos ng Big Boss ng mga kalaban na sumisid sila sa dagat na agad nilang ginawa. Kaya pati si Luffy ay nasama at nalunod tapos ang dalawang idiot na Devil Fruit user ay tumalon din para sagipin ang captain kaya kasama silang nalunod. Tapos sinagip sila ni Frankie at Nami kaya nakatikim sila ng sampal sa navigator. Nang sila Kimi at Fofagu ang pinuntirya ng mga kidnapper. Kaya pinipilit na makawala ni Hachi sa hawla. Pero dumating si Zoro at tinulungan ang pugita at nagpasalamat si Hachi sa kanyang dating kaaway. Tapos mabilis na kinumpronta ng fishman ang mga umapi sa kanya. Kaya nang umatake ang mga kalaban ay mabilis niyang sinuntok ang mga ito. At tuwang-tuwa ang tatlong magtotropa na nakaligtas na si Hachi. Nang may lumitaw na kalaban at sisibatin ang fishman. Pero mabilis itong niligtas ni Zoro na pinagpasalamat ng tatlo. Habang sila Usopp at Chopper ay pinaputukan ng kanyon ang tatlong Flying Fish Rider, kaya bumagsak ang mga ito. Nang may isang kalaban na may binabalak na masama sa Sunny. Kaya mabilis itong pinigilan nila Luffy at Sanji. Pero marami pa ring lumilipad na mga kalaban kaya naiinis na si Luffy dahil hindi niya maabot ang mga ito. Samantala gustong magpasikat ni Brook sa kanyang bagong crewmates. Kaya tumalon ito at tumugtog ng kanyang lalabay at pinatulog ang mga kalaban at isa-isang bumagsak sa dagat. Tapos tumakbo ang skeleton sa dagat kaya hinabol ito ng mga Flying Fish Riders. Habang si Luffy ay kumapit sa kalaban at umangkas rito. Pero natutulog pala ang kotsero kaya kasama siyang bumagsak sa kwarto ng Big Boss at nagulat sa kanyang nakita. Tapos mabilis na kinubli ng lalaki ang kanyang face. Habang si Brook ay naabutan si Zoro na nanghihina dahil hindi pa nakaka-recover. At nang may atake sa swordsman ay mabilis itong pinigilan ni Hachi gamit ang six-word style. Kaya quits na sila ng ating bida, pero may lumitaw na kalaban at puntirya ang pugita. Kaya mabilis na umaksyon si Brook at Zoro na pinagpasalamat ni Hachi. Samantala ginamit ni Nami ang kanyang mirage at nalure ang kalaban sa Thundercloud, kaya nakuryente ang mga ito. Habang si Robin ay paisa-isang binalian ang mga kalaban at si Chopper ay sinapak ang isa. Nang lumabas si Luffy sa kwarto dahil hinahabol ito ng Big Boss na nakasakay sa kalabaw. Tapos sinabi ng kalaban na masaya siya dahil makakabawi na siya sa taong sumira ng kanyang buhay na si Black Leg Sanji. Kaya napaisip ang Straw Hat kung sino tong may galit sa kusinero. Naisip ni Sanji na isa ito sa mga ginulpi niya sa Baratie Restaurant. Tapos saka sila pinaulanan ng pana pero walang tumama. Subalit naglabas ng usok na nakakalason ang mga arrows na kayang pumatay sa loob ng 3 minuto. Saka muli silang pinaulanan ng pana ng kalaban na pinigilan ni Sanji. Nang naisip ni Luffy na i-face reveal ang Big Boss, kaya sumugod ito at sinipa niya ang kalaban. Tapos tumalsik ang maskara ng Big Boss at ito pala ang lalaki sa wanted poster ni Sanji. Kaya nagulat ang lahat pero ang kusinero ay uminit ang ulo. Tapos sinabi ng Big Boss na si Sanji raw ang sumira sa buhay nito. Kaya dali-dali ang kusinero na pinuntahan ito para kumprontahin. Dagdag ng kalaban na simula nang lumabas ang wanted posted ni Sanji ay inumpisahan na siyang tugisin ng mga marino at ng mga bounty hunters. Kaya tinago niya ang kanyang wanted face sa helmet.
Sinugod ito ng kusinero at binigyan ng sipa sa face dahil wala raw siyang pake sa hinanakit ng kalaban. Nang sinakal ito ni Sanji dahil muntik na raw madamay sila Nami at Robin dahil lang sa wanted poster. Kaya pumalag ang kalaban at pinagpapana ang kusinero ng poison arrows pero nakaiwas naman ang ating bida. Tapos pinag-utos ng Big Boss na ihanda ang kanilang trap. Kaya naglabasan ang mga Flying Fish Riders at sinugod si Sanji na agad na pinatumba ng kusinero ang iba rito. Pero may dalawang may dalang net at nilambat si Sanji papunta sa dagat. Kaya nagmadali si Luffy para iligtas ito subalit pinigilan siya ni Zoro. Sabi naman ng Big Boss na hindi magagawang humabol ng tao sa bilis ng flying fish. Kaya si Kimi ang tumalon dahil ayon kay Fofagu na ang mermaid ang pinakamabilis na swimmer sa dagat. Tapos mabilis na nakahabol si Kimi para tulungan si Sanji at dahil doon ay napanatag si Luffy. Nang umahon ang mga Flying Fish Rider bitbit ang giant angkla at balak palubugin ang Sunny. Kaya mabilis na gumawa ng aksyon sila Frankie at Long Nose. Tapos hinulog sa Sunny ang giant angkla pero biglang naging elesi ang face ng Sunny. Mabilis na atras ang barko at nakaiwas sa pagkawasak. Saka sinabi ni Bikini Boy na pumasok si Usopp sa operating room. Tapos naglabas ng kanyon ang Sunny at nag-charge ng energy. At inoperate ni Long Nose ang screen saka pinaputok ang kanyon. Tapos naglabas ito ng napakalakas na laser beam na nagpasabog sa buong base ng mga kalaban na parang tinamaan ng nuklear. Kaya sobrang nagningning ang captain sa kayang gawin ng kanilang barko. Nang inahon ni Kimi si Sanji at natataranta ito dahil nagno-nosebleed raw ang kusinero. Kaya sabi na lang ng Straw Hat na hayaan na lang mamatay si Sanji. Samantala ginamit ng Big Boss na pang-atake ang kanyang kalabaw. Kaya pinigilan ito ni Luffy at ginamitan ng Forbidden Jutsu na nagpa-intimidate sa animal. Tapos napaatras ito at bigla na lang nawala ng balanse at saka nawala ng malay. Kaya nagtataka ang lahat sa ginawa ng kanilang captain. Pero kahit ang ating bida ay wala ideya sa ginawa nito. Kaya ang lahat ay naguluhan sa nangyari. Tapos umahon si Sanji at mukhang gustong manakit. Habang ang kalaban ay gigil pa rin sa kaluk-alat. Kaya pinaulanan niya ito ng pana pero tumalon si Sanji at binigyan siya ng sipa sa face. Tapos inulit-ulit pa ito ng kusinero ng walang humpay. At hindi tinigilan dahil sa inis ni Sanji, tapos binigyan niya ito ng final blow na nagpatilapon sa kalaban. Samantala nakita ng mga rookie ang isang noble na binubuhat ng isang slave. Tapos nang makakita ng emergency ang Celestial Dragon, ay nilapitan niya ang doktor at nurse na may bitbit sa sugatan. At sa kanya sinipa ang sugatan para matapos na raw ang paghihirap nito. Tapos nang makita niya ang nurse ay kanya itong natipuhan at balak na gawing asawa. Pero hindi pumayag ang babae tapos nakialam pa ang kasintahan nito kaya mabilis itong binaril ng noble. Kaya napasigaw ang babae at humingi ng tulong pero walang gustong pumalag sa Celestial Dragon. Nang dumating si Zoro na parang lasinggero na naglalakad, kaya nabigla ang lahat pati ang mga rookie dahil idiot talaga ang second mate ng Straw Hat Pirates. Tapos nakita ng swordsman ang noble na nakatingin sa kanya at galit ito dahil hindi nagbibigay galang si Zoro. Kaya pinaputukan ng Celestial Dragon si Zoro at mabilis naman itong naiwasan ng swordsman. At nang handa na niyang tapusin ang noble ay pinigilan ito ni Bonnie. Tapos nagpanggap na umiiyak na bata at sinabihang magpatay-patayan si Zoro.
Habang ang Noble ay nagtataka kasi alam niya ay hindi niya ito tinamaan kaya umalis na lang ito. Tapos pinagalitan ni Bonnie ang swordsman dahil madadamay sila pag dumating ang Marine Admiral. Nang dumating si Luffy at naglikha ng malakas na pagsabog. At nagagalit pa ito dahil hindi marunong maglanding ang driver habang si Zoro ay masakit pa ang ulo. Tapos natuwa ang mga rookie pirates nang makita nila ang kanilang hinihintay na captain ng Straw Hat. Nang makita ni Luffy si Kimi at nagmadali itong tumakbo para iligtas ang mermaid. Pero pinigilan ito ni Hachi subalit ayaw magpapigil ng ating bida. Kaya napilitan itong gamitin ang kanyang ibang kamay. At nang makita ito ng mga tao ay agad nilang diniscriminate ang fishman. Tapos hinarangan si Luffy ng mga gwardya. Habang si Hachi ay pinandidirya ng mga gahaman na tao, kaya nanggigil ang mga Straw Hat. Tapos ang captain ay ayaw magpaawat hanggang sa makarinig ito ng putok ng baril. Nakita nila na tumumba ang pugita dahil binaril ng si Puning Noble na tuwang-tuwa dahil nakapagpatumba siya ng fishman. Galit na galit na nilalapitan ni Luffy si Saint Charlos nang inawat ito ni Hachi. At pinaalala ang pangako na hindi nila pwedeng kantiin ang mga Celestial Dragons. Pero binaba lang ni Strawboy ang kamay ng pugita at nagpatuloy sa balak nitong gawin. Kaya nagtataka ang mga tao at ang mga kapwa rookie pirates sa gagawin ni Luffy. Tapos pinaputukan siya ng si Puning Noble na mabilis lang na naiwasan ng ating bida. At sa kanya binigyan ng malakas na suntok ang Celestial Dragon na nagpatilapon sa lintik na World Noble. Nang papatayin na ng Celestial Dragon si Kimi kaya nag-alala ang Straw Hat. Pero bago pa pumutok ang baril ay bigla na lang nawala ng malay ang World Noble. Tapos lumabas ang matandang si Rayleigh at ang Giant. At nagulat ang mga gwardya dahil wala na ang mga kolar ng mga ito. Nakilala ito ni Hachi kaya tinawag niya ang matanda. Kaya natuwa si Rayleigh nang makita niya ang kanyang old friend. Saka nag-obserba sa paligid ang matanda at napagtanto nito ang nangyayari. Kaya nasabi nito na malala ang sitwasyon at nagpakawala ito ng kakaibang kapangyarihan na nagpatumba sa mga kalaban. Kaya nagulat at nagtaka ang lahat sa kung ano ang ginawa ng matanda. Tapos sinabi ni Rayleigh na nababagay raw ang Straw Hat kay Luffy dahil wala itong takot at matagal na niya itong gustong makilala. Sabi ni Rayleigh na kailangan na nilang umalis nang nag-umpisa na ang mga Marines na tawagin ang mga rookies. Tapos nauna na si Eustass Kid para harapin ang mga marino ng may pang-iinsulto at naangasan sila Luffy at Law. Kaya nang palabas na sila ay nagtatalo ang mga ito kung sino ang gugulpi sa mga Marines. Tapos nag-umpisa na silang paputukan ang mga marino at ang tatlong captain ay nagpapasikat ng kanilang abilidad. Kaya nag-change position ang mga Marines pero hinarangan ni Eustass Kid ang dalawang captain. Pero nagpatuloy lang sa paglusob si Strawboy at hinarap ang mga pinaputok na kanyon gamit ang gamgam net. At sa kanya pinaikot-ikot ito at muntik na ang dalawang captain na tamaan. Tapos nilusob na si Luffy kaya binato ng ating bida ang mga cannonballs sa kalaban. Muling pinaputukan si Strawboy na agad na naiwasan. At saka siya nag-counter-attack na nagwalis sa mga marino. Nang biglang gumalaw ang mga bakal sa paligid at pinuntahan si Eustass Kid. Tapos nirepel ito ng captain sa mga kalaban kaya nagtakbuhan. Habang si Law ay nilalaro lang ang ulo ng marino. Samantala napaligiran na ang tatlong pirate captains. Tapos pinasa ni Law ang ulo ng marine sa mga kalaban kaya takot na naitapon nila ito. Nang mag-umpisa na si Traffy at nagpalabas ng ruh. At sa kanya hiniwa ang katawan ng mga marines pero buhay pa rin ang mga ito.
Habang si Luffy ay ginamit ang third gear at bibigyan ng giant punch ang mga marino. Tapos si Eustace ay nag-ipon ng mga sandata at kahit ang mga espada ni Zoro ay muntik ng matangay. Lumipad lahat ng metal sa paligid at naging dambuhalang braso ito ni Eustace. Tapos pinagpatuloy ni Law ang operasyon at kinonekta ang mga katawan ng mga marino sa kusaan-saan. Habang sabay na nagpakawala ng giant punch sila Luffy at Eustace na nagpatumba sa lahat ng tinamaan. At paglabas ng ibang mga pirata ay nakita nilang nakabulagta na ang mga marines. Samantala nakita ng mga pirata na dumating na ang marine ship. Kaya nagtakbuhan ang mga ito dahil sakay nito ang Marine Admiral. Tapos pinaputukan sila ng kanyon na may sakay na isang lalaki at nakilala ito na si Admiral Kizaru. Kaya nagpulasan ang mga pirata tapos may dalawang lalaki na gustong patayin ang admiral. Pero nang binaril nila ito ay tumagos lang ang bala, kaya muli itong inulit sa pangalawang pagkakataon. Subalit hindi tinatablan si Kizaru ng physical attack, kaya tumakbo na lang ang mga ito pero pagdating sa kabilang banda ay naroon na ang admiral. Muli silang tumakbo pero sinipa sila ni Kizaru at naglabas ng parang beam kaya karoon ng malakas na pagsabog. At sa lakas nito ay nawasak ang isang malaking puno sa archipelago. Habang si Hawkins ay chill lang kahit na nasa harapan na niya si Kizaru, dahil sabi ng kanyang mga baraha ay hindi raw siya mamamatay. Samantalang si Rouge ay hinaharap ng one-on-one ang isang puma, at mukhang walang laban ito sa warlord sa pisikal na lakas ng cyborg. Habang si Hawkins ay nakuha pang manghula sa baraha niya at hindi pinapansin ang tanong ni Kizaru. Kaya napikon ng admiral at sinipa ang pirate captain na nagpabalandra rito. Tapos sinundan pa ni Kizaru ng laser beam para sure kill si Hawkins. Pero mukhang malapusa ang pirate captain at buhay pa ito. Tapos biglang lumabas ang manika mula sa kanyang katawan. Nang pinatilapo ni Kuma si Rouge sa pagitan ni Kizaru at Hawkins. Kaya agad itong bumangon at nang aatakihin siya ng warlord ay nakialam si Drake. At mabilis na kinombo si Kuma na nagpatalsik rito. Tapos nag-transform si Rouge sa isang giant at balak bigyan ng isa ang warlord para makabawi-bawi. Samantala bumawi na si Rouge sa peking Kuma at kanya itong pinagsusuntok ng walang humpay kaya bumalandra ang kalaban. Pero isang laser beam lang ang ginamit ni Kuma para pabagsakin si Rouge. Kaya nagtaka si Drake dahil atake yon ni Kizaru. Kaya pinaliwanag ng admiral na pacifista raw ang tawag sa mga peking Kuma. At humanda raw ang tatlong pirate captain dahil kasama siyang pupulbos sa mga ito. Tapos sinugod ng pacifista si Drake, kaya agad na nag-transform ang pirata sa T-Rex. At kinagat sa ulo ang peking Kuma pero pinaputukan ito ng pacifista ng laser beam. Kaya napabitaw si Drake at napaatras tapos bumalik sa dating katawan. Tapos mabilis na sinipa ni Kizaru si Rouge na nagpatilapon rito ng milya-milya. Sunod na nag-transform si Hawkins sa taong dayami. At ito pala ay isang halimaw na mangkukulam. Tapos inatake niya si Kizaru na mabilis na nawala. Pero biglang binulag siya ng liwanag ng admiral tapos sinamantala ito ni Kizaru at binigyan ng unli laser beam ang pirata. Kaya naglabasan ang mga manika ng mangkukulam sa katawan ni Hawkins. Tapos tatapusin na siya gamit ang speed of light kick ni Kizaru. Nang mag-ingay si Apo at gumawa ng tugtog ng isang banda gamit ang parte ng kanyang katawan. Tapos kumanta pa ito at gamit ang kanyang sound wave ay pinutol nito ang kamay ni Kizaru.
At gamit ang kanyang base ay pinasabog niya ang admiral na bumagsak sa lupa. Inakala nitong natalo na si Kizaru at umalis na pero biglang naging liwanag ang katawan ng admiral. Tapos muling nabuo ang katawan nito at saka siya nagpalabas ng liwanag na humabol kay Apoo. Binigyan niya ito ng speed of light kick na sumira sa buong gusali. Tapos sa isang iglap ay nasa harap na ni Drake ang isang sipa ni Kizaru na nagpatalsik sa kanya. Saka agad na sinunod si Hawkins na binaril ang liwanag at napuruhan na ito dahil wala ng ekstrang buhay. Tapos nilapitan ni Kizaru ang nakahandusay para tapusin na. Ngunit may tumawag sa admiral kaya natigilan muna ito. At ito ay ang tinawag niyang Sentomaru na mukhang sumo wrestler, tapos sinabi ang lokasyon ng Straw Hat. Tapos ang grupo ni Eustace ay hinaharap si Kuma at pinagtutulungan nila ito. Pero kahit anong atake nila ay hindi napapano ang kalaban. Kaya tumulong na ang grupo ni Law at inatake ang Warlord. Pero kahit sa physical combat ay mahusay si Kuma, tapos sintigas ng bakal ang katawan nito at sila pa ang nasasaktan. Kaya tumulong na si Law at ginamit ang kanyang ability, tapos pinalit ang kanyang bagong malakas na recruit at nakipagtagisan ng lakas. Habang si Eustace ay hinampas na ang kanyang pinagsama-samang arma sa Warlord kaya napipit ito. Akala ni Eustace na tapos na ang laban pero pagtalikod nito ay biglang tumayo si Kuma. Kaya muling nangolekta ng arma si Eustace, pero nainis na si Kuma at pinaputukan ito ng laser beam at nagkaroon ng pagsabog. Samantala ang dalawang pirate captain ay nagtatalo sa kung sino ang dapat magpatumba sa Pacifista. Kaya pinutukan sila nito na agad na naiwasan. Tapos dumating pa ang mga marino, kaya nagmadali na ang mga tauhan ni Law na atakihin ang Peking Kuma. Pero pinutukan sila nito na naiwasan kaya sinamantala ito ni Killer at umatake. Tapos nag-umpisa ng mangolekta ng armas si Eustace. Saka binato ito sa Pacifista pero late reaction ang kalaban kaya nasabugan. Samantala patuloy sa pakikipaglaban si Eustace sa Pacifista at tinatarget nito si Law. Kaya sinamantala ito ni Killer at inislash ang likod ng kalaban. Pero walang nangyari at bumawi pa ang Pacifista kay Killer. Tapos sumugod ang Kung Fu Panda pero hinampas lang ito ng kalaban at tumilapon. Nang tinawag ni Eustace ang Pacifista, kaya hinarap siya nito at pinaputukan. Pero ginawa niyang panangga ang kanyang kamay na bakal sa pagsabog. At sa kanya binato ang kanyang inipong bakal sa kalaban na nagpatilapon rito. Tapos diniklara ni Eustace na natalo nila ang isang warlord habang si Law ay duda na si Kuma ito. Nang muling bumangon ang Pacifista at wala sa sariling magpapaputok ng laser beam. Pero sinaksak ito ni Law at tuluyan nang natalo ang kalaban at muling bumagsak. Tapos nag-decide na silang umalis nang biglang may bumagsak. At mabilis na sumugod sa kanila ang totoong Kuma. Samantala habang naglalakad ang Straw Hat ay dumating ang kambal ni Kuma. Kaya nagulat ang lahat dahil ito ang warlord na kanilang hinarap sa Thriller Bark. Samantala atake si Kuma sa Straw Hat at inakala nila na shockwave ang attack. Pero isa itong laser beam na hinangaan pa ni Luffy at Chopper. Tapos ginamit ni Franky ang kanyang air blaster na nagpatalsik sa warlord, kaya nakabawi na rin si Franky. Pero muling tumayo si Kuma kaya nag-second gear na ang captain. At sinabing kailangan nilang seryosohin ang kalaban kaya naghanda na ang ating mga bida, tapos nauna nang sumugod si Luffy. Tapos umatake na ang warlord at pinuntirya si Strawboy na mabilis na tumatakbo at umilag. Pero non-stop ang kalaban sa pag-atake at muntik nang tamaan ang tatlo nating bida ng pagsabog kaya mabilis silang nagtago. Tapos nagpatuloy sa pagsugod si Luffy na sinundan ni Zoro at Sanji habang pinapaputukan sila ng warlord. Tapos sabay-sabay ang tatlo na magpapakawala ng nilang malupit na attacks. At nang tumama ang kanilang atake ay hindi nila tinigilan si Kuma at nagpatuloy lang ang tatlo. Hanggang sa nagawa nila itong patalsikin at pinabalandra sa gusali.
Tapos na-realize ng ating mga bida na hindi si Kuma ang kanilang kaharap dahil wala itong shockwave teleportation jutsu at saka pawpaw sa kamay. Samantala patuloy na inaatake ng Pacifista si Luffy. Tapos sinamantala ito ni Zoro at pinakawalan ang Caliber Phoenix kaya na out of balance ang kalaban. Nagmadali si Sanji na sipain ang kalaban sa binti at nagmuling aatake ang swordsman ay inunahan siya ng Pacifista kaya napailag si Zoro. Agad na atake ang kalaban ngunit sumakit ang sugat pero swerte pa ring naiwasan ng swordsman ang pagsabog. Kaya nag-alala ang captain sa kalagayan ni Zoro, tapos sabi ni Sanji na pagpahingahin muna ang swordsman. Dahil naisip ng kusinero na hindi pa nakarecover si Zoro sa naging parusa ni Kumarito. Samantala sunod-sunod ang pagsabog at nakapalibot ang Straw Hat sa Pacifista na mukhang pagod na. Habang si Zoro ay nanghihina na at pinuntirya pa ito ng kalaban. Kaya to the rescue si Chopper at inattack ang Pacifista ng walang humpay. Nang hinawakan si Choppy ng kalaban at pasasabugin. Kaya nakialam si Frankie at pinigilan ang Pacifista, tapos kanya itong pinagsusuntok. Pero nagawang bumawi ng kalaban kaya tumilapon ang cyborg. At buti na lang ay sinapo ito ni Robin habang si Brook ay tumalon mula sa puno at tinusok sa balikat ang Pacifista. Kaya na-stuck ang skeleton at pasasabugan ito ng laser beam. Pero tinirador ito ni Usopp at sumabog ang kalaban at sabay takbuhan sila ni Brook. Tapos napaluhod na ang Pacifista at bumagsak. Kaya napag-alaman nila na naubusan na ng energy ito. Pero muli itong bumangon at target si Nami ng kanyang laser beam. Kaya nabahala ang navigator pero agad na umaksyon si Robin at nagpalabas ng kamay tapos hinampas ang ulo ng kalaban. Kaya sa bibig nito sumabog ang laser beam tapos nagpalabas si Nami ng thunderbolt at binigyan ng malakas na boltahe ang Pacifista. Tapos nag-umpisa ng mag-short circuit ang cyborg at sa kung saan-saan direksyon na ito nagpaputok ng laser beam. Kaya nagtago muna ang ating mga bida habang si Sanji at Zoro ay may plano. Nang sinugod ni Sanji ang kalaban at sinipa niya ito na nagpatalsik sa Pacifista. Tapos ginamit ni Zoro ang Demon Aura at pinaghihiwa ng siyam na espada ang kalaban. Habang ginamit ni Luffy ang third gear at binigyan ang Pacifista ng giant rifle na pumulbos rito. Tapos sumingaw na si Luffy at bumagsak habang ang ating mga bida ay nagpahinga muna dahil tuluyan nang natapos ang kalaban. Sabi ni Sanji na kailangan nilang humanap ng lugar na mapagtataguan. Nang biglang may magsalita at ito pala ay si Sentomaru na tumalon sa harap nila na may kasama na isa pang Pacifista. Kaya nabahala ang ating mga bida nang magpaputok ng beam ang kalaban kaya napaatras ang ating mga bida. Sabi ni Zoro na hindi na nila kaya pang lumaban at sumangayon ang captain tapos inutos na tumakas na lang raw sila. Kaya naghati sila sa tatlong grupo at nag-umpisa ng tumakbo ang ating mga bida. Pero mabilis na umaksyon ang Pacifista at pinasabog ang tulay at hinarap ang pangkat ni Sanji. Habang si Sentomaru ay hinarap ang grupo ni Luffy. Kaya mabilis itong inatake ni Luffy gamit ang Gum-Gum Gatling pero walang talab ito at pinalipad lang si Strawboy. Tapos pagbagsak ni Luffy ay inatake ito na nagpatalsik sa ating bida. Kaya nag-alala sila Robin at Chopper dahil malakas ito. Habang tumatakbo sila Zoro ay biglang dumating si Kizaru, kaya natigilan ang swordsman. Tapos mabilis na inatake ng Admiral si Zoro ng laser beam. Tagilid ang lagay ng ating mga bida dahil tatlong malalakas na kalaban ang nagpakita para sila ay tugisin. Nang mag-decide na si Kizaru na tapusin ang swordsman.
Samantala sila Usopp at Brook ay nakatayo lang sa takot. Kaya tinawag ni Luffy si Usopp para tulungan si Zoro. Tapos tinirador ni Long Nose ang kalaban subalit tumagos lang ito. Kaya tumulong na si Brook pero walang magawa ang dalawa sa kalaban. Nag-umpisa nang matakot ang Straw Hat para sa tropa nang sinubukang hilahin ni Robin ang swordsman. Pero tinapakan ni Kizaru si Zoro, kaya napigilan ang archaeologist. Tapos nang tutuluyan na ng admiral ang ating bida ay gumawa ng malupit na entrance si Rayleigh at sinipa si Kizaru. Kaya sa ibang lugar sumabog ang atake ng kalaban. Nakahinga ng kaunti ang ating mga bida. Habang inuutusan ng Dark King na hayaan na lang ni Kizaru ang Straw Hat. Tapos inutos ng kapten na itakas na si Zoro. Kaya binitbit ni Usopp ang swordsman at tumakbo. At saka inutos ng kapten na tumakas na ang lahat. Kaya ginamitan ni Franky ng air blaster ang Pacifista at ito ay tumilapon. Tapos nag-umpisa na silang magpulasan ng sinubukan ni Kizaru na habulin sila. Pero pinigilan ito ni Rayleigh gamit ang sword. Kaya naglabas ng espada ang admiral at nakipagtagisan ng sword skill sa Dark King. Tapos inutusan ni Sentomaru ang cyborg na tapusin si Zoro. At nang makita ni Sanji ang Pacifista ay kanya itong hinabol para pigilan. Nang makita nila Brook ang cyborg na hinahabol sila, kaya nag-decide ang skeleton na labanan ang kalaban. Pero pagharap niya rito ay ginamitan siya ng laser beam at pinasabog ng Pacifista, kaya bumalandra si Brook. Tapos si Usopp na ang pinuntirya ng kalaban pero dumating si Sanji at sinipa ang Pacifista, kaya nasubsob ang kamba ni Kuma. Pero nasaktan din ang kusinero dahil tigasin ang cyborg. Tapos pinaputukan sila ng laser beam kaya sama-sama silang sumabog. Hindi naman sila matulungan ni Rayleigh dahil pinipigilan nito si Kizaru. Nang lalapitan na ng Pacifista si Zoro ay hinawakan ito ni Sanji. Pero kinalagkad lang ng cyborg ang kusinero. At nang tutulong na si Luffy ay hinabol naman ito ni Sentomaru at saka tinulak kaya tumalsik ang ating bida. Kaya nabahala na si Chopper at dagdag pa na tinapos na ng Pacifista si Sanji. Tapos pinuruhan na rin sila Usopp at Zoro habang ang captain ay ginugulpi ni Sentomaru. Kaya nag-transform ito at nag-take ng tatlong Rumble Pills. At nag-transform sa Monster Chopper na wala sa sarili. Tapos sa kanya inumpisahan atakihin si Sentomaru. Pero hindi ito pinroblema ng kalaban dahil wala ito sa sarili. At nang tatapusin na ng Pacifista si Usopp ay dumating ang totoong Kuma at pinigilan ang kapwa cyborg. Kaya mas lalong nabaliw na sila sa takot tapos pinilit itong harapin ni Zoro. Pero hinampas lang ito ni Kuma kaya biglang naglaho ang swordsman. Kaya hindi makapaniwala ang ating mga bida sa nangyari. Tapos patuloy sa pagwawala si Chopper at hindi alam ang inaatake kaya sinubukan itong pigilan ni Robin. Pero nagpatuloy lang ito sa pagwawala tapos tinanong ni Luffy si Sentomaru kung nasaan si Zoro. Kaya hindi sadyang nabanggit ng kalaban na pinalipad ito ni Kuma ng 3 araw sa lugar na ang warlord lang ang nakakaalam. Tapos nang aatakihin ng Pacifista si Usopp ay pinigilan ito ni Kuma at isa ring naglaho. Muling pinag-utos ng kapten na tumakbo ang ating mga bida. Kaya sinubukang itakbo ni Usopp si Sanji pero atake si Kuma kaya hinarap ito ni Brook. Pero pinuntirya ito ng warlord kaya isa rin itong parang bulang nawala. Tapos naging desperado na si Sanji kaya inatake niya si Kuma pero pinatalsik lang siya ng cyborg. At saka pinuntirya ng warlord si Usopp at tulad ng iba ay isa rin itong naglaho. Kaya muling umatake si Sanji pero sa isang iglap ay isa rin itong nawala. Habang si Rayleigh ay gustong tulungan ang Straw Hat pero kailangan niyang harapin ang brutal na si Kizaru. Nang biglang lumitaw sa harapan ng Dark King si Kuma at may binulong.
Tapos si Luffy ay ginamit ang second gear habang tumakbo na sila Nami at Franky. Subalit hinarang sila ni Kuma kaya sinuntok ito ni Franky pero tigasin ang warlord. Nang sumugod na si Luffy at ginamit ang jet pistol na pinatalbog lang ni Kuma. Tapos binigyan pa ulit ng isa ito ni Luffy pero inabsorb lang ang impact at pinatalsik Strawboy. At saka mabilis na pinuntirya ng warlord si Franky at naglaho. Tapos sinunod si Nami na walang kalaban-laban. Hindi pa rin sumuko ang ating bida at inatake pa rin ang cyborg pero nagteleport lang ang kalaban. At lumitaw sa harap ni Chopper at sinabayan ang atake ng nagwawalang reindeer. Kaya isa rin itong naglahong parang bula. At nang si Robin na ang kasunod ay sinubukan pa rin itong iligtas ng captain. Pero parehas na kapalaran lang ang sinapit ng archaeologist, kaya nasadlak sa kalungkutan si Luffy. Tapos kinumpronta ni Kizaru si Kuma dahil kailangan nitong ipaliwanag ang mga ginawa nito. Pero sabi lang ng warlord sa ating bida na hindi na sila magkikita pa at sa kanya binigay ang kapalaran nito at naglaho. At dito naglaho ang ating mga bida at nagkahiwa-hiwalay.